I noticed this truck has been herding lanes without checking his surroundings like a dumbass. I decided to speed ahead. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal lights, like you're supposed to pay for it, like subscription.
Kamusta? All good.
Super good. Super good naman. Ayan, pick up! Sapakin natin. Sorry, ano?
Sumamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubok-lubok yung daan.
You tell me! Bakit nga ba?
Tell me.
No, you tell me! You tell me!
Ikaw, huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me!
Ginagitgit nyo kasi kanina eh.
May side mirror ka, ako wala! Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass!
Huwag ka na.
Pasensya na, bossing.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitches. Huwag mo akong pikon eh, no? Kung ganyan ka pa, sira ulo.
Wala.
Kunin mo nga yung fucking plate number niyan.
Sorry po.
Mayos ka. Baragin ko yung pangit mong pick up. Bitches! Tang ina mo, bababaan mo pa ako, gago.
Hindi niya alam babae.
Oo! Kapag gaganunin, tarantado ang putang ina.
Oh, relax, relax, relax.